Ito ay YAMMA sixteen horsepower gasoline. Uh, nagkaroon ako ng problema na napakahirap birahin o start. Pagod na kami sa gitna ng karsada. Nakailang bira na kami, hindi pa umaandar. Kaya kapag ganon, hindi maganda sa bangka, sa makina, pasahero. Dahil <clears throat> ang hirap niyang paandarin, nakakabigay ng kaba sa mga pasahero. Kaya dapat hindi sila kabahan. Kaya dapat pagtiwalaan ng makina. Kaya may problema siya, kaya mahirap start. Ang nadiskubre kong problema ay may kalawang yung ignition coil dun sa loob. Tapos yung naka yung ignition coil na naka naka hindi naman masyadong dikit dun sa may bilog na bakal dun sa loob. May kalawang yung bakal dun palibot, kaya kiniskis ko ng papel de liha. Ay, papel de liha pa to. Ito, sandpaper. Tapos pinakintab ko na parang parang ganito ang kulay, ganyan. Uh, tapos tinang, tinanggal ko yung ignition coil doon sa loob. Dalawang tornilyo din, ng D eight yata. Puro D eight naman yung tornilyo dyan. Tapos kiniskis ko rin yung yung harap, yung nakaharap doon sa bilog na bakal dito. Yung, pero yung hindi siya hindi siya masyadong mag, nagkadikit. Papel lang ang pagitan. Kaya habang kinakabit ko yung ignition coil, natanggalan ko na ng kalawang, ito yung pagitan niya. Ilagay ko dun sa pagitan ng bakal sa loob tsaka ignition coil, tapos hinigpitan ko, dapat naglalaro itong papel. Tama lang yung layo. Kaya yun ang nadiskubre ko para madali na start ang inyong makina na gasolina. Yun lang, kaya makikita nyo, start ko na siya ngayon ha. On nyo muna. Kita nyo, isang bira lang. Ulitin ko, baka sabihin nyo, chamba. Isa pa, baka sabihin nyo, chamba.
Isa pa. Hindi. Inuuto nyo na ako. Charot lang. Nakita nyo, nakita ko, nabigay ko na yung point na madali na siyang paandarin. Okay, maraming salamat mga guys, mga guys. At hanggang dito na lang. Bye-bye.